Ay, ganda.
Ay, grabe, galing oh. Grabe.
Ala, grabe.
Oh.
Ah. Pula-pula. Ah, di na mangat, di na mangat, di na mangat. Ala, grabe. Ala. Oh my God.
Ah, grabe, ang laki niya, no?
Grabe ang tilapia na yun.
Ini.
Uy, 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 uy. Grabe. Iyon, no? Galing, galing. Dalawang hagis na ito mga idol.
Grabe talaga.
Yan, tatabi na po yung nahuli niyang lalaki. Galing ni Idol Dixon. Oh.
Isa sa'yo.
Dalawa sa akin.
<laughs> Walang alam. Sila sa ano, panalo na sa fish T V.
two, four, six, pitong, pitong piraso, parang isang ano na eh. Isang dipa. Grabe ito si Baydongs T V. Yan, dandahan Baydongs. So doon tayo, tayo sa baba, kasama natin si Daddy D. At si uh, kasama natin si Bay DIGS Art Tiksay Hunting. Punta na tayo doon. Ayan. Sana may mahuli tayo mga idol. Tingnan natin kung gaano karami ang tilapia dito. Sana may mahuli tayo. Ayan mga idol, ang tagahagis natin si
Kung kikita tayo mamaya pag nakahagis na na kasi nasa gitna na sila.
DIGS Art Hunting.
Ano yan? Ano yan? Oh, oh, yan.
Tiksay Hunting Fishing.
Hagis mo.
Ayan mga idol, sana nakaalam nito mga idol oh.
Sabi mo sa akin,
Talas.
pumorma ka ng ano ba, yung pagkapang. Pero mamaya na. Ayun. Unang hagis mga idol. Ay, grabe, galing oh.
Ay, ganda.
Bilog, ang ganda. Ayun, ang dalag idol, nasa gilid.
Grabe nahagis. Uy, dami, dami, dami.
Ayun, laki. Grabe. Grabe, muntik na mo.
Grabe.
Dinadala.
Ay!
Ayun, laki nga. Sabi ko na.
Wala ka, nakawala.
Laki.
Sayang, grabe.
Grabe na yun. Ay.
May umalog?
Kitang kita.
Dandan, dandan.
Kitang kita sa ano.
Grabe, ang dami niyan.
Buti, hindi ka nalaglag. Nagdulas pa lang.
Grabe ito mga idol.
Grabe.
Dami sirong huli nito.
Ano, may dalag.
Abangan natin yung huli. Ah, grabe, dalag to.
Ah, grabe. Puno, puno, puno. Grabe, puno. Ay, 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 grabe, lalaki.
Ay!
Ay, oh.
Ala, grabe.
Hito, hito.
Ah! Pula-pula.
Yun, pulahan.
Pulahan eh, pulahan.
Pulahan, Grabe eh.
Pulahan yung tilapia dito mga idol. Dandahan.
Mga idol.
Grabe, ang galing talaga ni Baydugs.
Ano, ano masasabi sa tilapia sa Taiwan mga idol?
Ano? Grabe.
Yummy.
Oh!
Ayun, yeah. Ala, hindi maangat.
Ah, di namangat, di namangat, di namangat.
Ala, hindi maangat.
Yeah. Ala, grabe.
Ala, hindi maangat.
La. Oh my God.
Ay, grabe. Ah, grabe, ang laki niya, no.
Grabe mga idol. Oh.
Pulahan. Ang ganda tingnan oh.
Grabe ang tilapia na yun. Ang ganda eh.
Inigal mga idol, mga idol natin.
Grabe. Ang laki no.
Guys, sa mga hindi pa po nakapag-share sa ating live, pakishare naman po.
Ang lalapad eh.
Yan ang tunay talaga tilapia na.
Ay, sorry.
Ay, grabe, oh.
Ay, napakalalaki nga pala dito.
Dito mo itapon.
Ayun, talagang sobrang mamaw mga idol.
May lagayan tayo dito mga idol. Ayan.
Ayan, yan, yung pinakamalaki. Pulahan lahat, oh. Yung kagaya ng, ano, Batangas na tilapia.
Grabe kalaki eh.
Grabe, sobrang laki niyan.
Ay, apakabigat.
Mapula-pula eh.
Ayan po, shout out sa ating uh, eighteen live viewers.
Asa lalagyan mo?
Ayan.
Oh.
Ingat, ingat kasi matalas ang mga ano yan.
Hmm, pakita mo, pakita mo.
Ah, <laughs> sobrang laki ay.
Oh. Oh.
Grabe.
Eh. Oh.
Uy, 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 wala pa.
Uy, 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 uy,
Kumakalabog ah.
Grabe nga hagis to.
Parang kalabaw na nahulog ah. Wala.
Grabe, laki.
Wala kasing guwantes eh.
Wala, asan yung guantes sila kanina? Ayun, one zero.
Hindi ko alam, ikaw yung nahawak kanina eh.
Ayun, yung maliit, idol, pabalik mo na para dumating ka ulit.
Yung maliit pang malakihan lang tayo.
May mabalikan ka pa next, ano? Pagka ikay pumasyal dito.
Grabe ang pupula ng mga tilapia na to, no?
Ayan po, ang tilapia ito ay
Mga lalaki yan.
Malaki yung ganyan.
ah, pag, ah, pag mapula.
Pagka ganito lalaki, mapula.
Ay, hindi ba babae?
Oo.
Ganun pala yun.
Pero yung madilaw-dilaw ng konti, bading naman.
Ay!
Hmm.
Grabe na te. Share done, idol. Ayan, sabi ni Baidongs T V, sa hindi pa nakapag-follow kay Baidongs T V, pakipollow naman po. At uh, syempre sa ating mga Team Gravite, ayan. Pasupport naman po sa ating Team Gravite at si Idol Digs Art. Ayan.
Grabe mga idol.
Tiksay Hunter Fishing Hunter.
Galing talaga ni Digs Art.
Ayan, yung ano,
Oh.
Ano, lalagyan, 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 bay.
good size na yan kung sa, sa Pinas. <laughs> Ayan, pa-shot, uh, pa-shot boss, at pa-shout out siguro to, pa-shout out Boss Digs.
Laki oh.
Sabi ni uh, Hector uh, Nuhay, ayan.
Ay, may sima. Buti.
Uy, dandahan. Baka maano ka.
May sima.
Oo.
Ayan, marami kasing namimingwit dito, idol, sa lugar na to.
Suma sumabit, no?
Hindi, kunin muna natin isda. Mamaya na sima na yan.
Oo. Baka madali ka, ingat lang.
Kalaki eh.
Kasi pagka naputol na yung pamingwit nila, grabe, ang lalaki oh.
Pero, oh. Wow!
Ayan, shout out sa Hector
Kadako, bay.
Dako, bye-bye.
Nuhay. Ayan.
Dako man, bay.
Palagi, ingat kayo palagi, Boss Digs. S D Idol, ayan.
Area delikado rin.
Maraming salamat, Idol.
Yan yan, delikado.
Dalawa pala, oh. Bay.
Ha, dalawang ano?
Nagdikit.
Oh, dalawa.
Oh, dito, oh, sayang. May dalag pala.
Oh, nakatakas.
Oh, dito sa gilid.
Grabe mga idol.
Gusto mo tumakas? Sige, tumakas ka, oh.
<laughs>
Ano siya?
Ay, natakas nga.
Yan, may maliit oh. Pataka, eh, pata, yan sa malapit sa paa.
Ayan, maliit na sa paa mo.
Era, mal
Yan, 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 yan.
Ayun, tumakas. Eh, binalik mo lang agad, eh, mahuhuli mo ulit yan.
Lalayo na yun.
kailangan siya wag ubusin.
Oh, yun talaga. Dapat yun ang maging ano natin sa
Ay, maraming ano.
Grabe, grabe to si Idol Digs.
Pilipinas, no? Yung kapag tayo ay nangisda, magtira tayo para sa susunod na mga henerasyon.
Oo.
Huwag natin kuryentehin or
Kalaki na yun, oh.
Huwag tubahin.
lasunin, no, tubahin kasi kasi pag nangyari sa atin yan ay uh, mahirap natin makahuli ng mga ano.
Hindi lang wala na, tuba. Oh.
Ayan.
Laki, bay.
Ayan mga idol, pang pangalawang hagis to mga idol.
Diyan, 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 diyan.
Sana may mahuli
Sa,
Ayun, nagwawala, oh.
naman rin.
gitna mo, wag, wag doon idol ha, sa banda roon at may puno doon.
Oh, gita mo ah.
Saan ba tayo nila?
Di, di, di nila.
Ano ba gusto niyo?
Hmm, di.
S, Taiwan o Philippines?
Mapa ng Taiwan.
Blow.
Mapa ng buwan.
Di.
Oh!
You know,
Iyon, no? Galing, ganda.
ay, ano kayang mahuhuli, idol?
Ang dami yan dito. Marami yan.
Ayun, lalaki oh.
Me?
Oh, nagwawala na ba? Nagwawala, ayun oh.
Wala.
Itakas
Pangalawang, pangalawang hagis to mga idol.
Dami oh. Ang laki.
Grabe.
Dandan lang.
Marami ba?
Oo, ang laki. Ayun, wala oh.
Pa-shout out, idol. Ah, pa-shout out mga
Ayun oh. Ay.
Uy!
tropa ko sa ay, grabe.
Dalag, dalag!
Ano yun?
Ayun.
Bulan-bulan. Ayun oh, grabe nagliliparan.
Ang laki oh.
Pa-shout idol, mga tropa ko sa Lingko, Taiwan, Idol Digs.
Ang dami.
Ayun si Villegas Aris.
Ayun, ay, naku, ay, napakarami.
Ang laki. Hello, grabe.
Grabe.
Oh.
Ay, pala yan, pera pa sa ilalim.
Ayun, si ayun.
Grabe laki.
Ulahan, no?
Grabe. Ayun oh.
Oh, kalaki na yan ah. Ah, di na maangat mga idol.
Ayun na, sabit na. Hindi na maangat.
Hihi.
Yeah! Ingat, ingat.
Nahirapan na si Idol Liggs oh, sa kalaki.
Ayan, may ano tira, ingat.
Grabe talaga eh.
Grabe sa laki ng tilapia talaga.
Ah! Ah, grabe!
Kaya mga idol, dalawang hagis, pwede nang umuwi.
Ah!
Ang lalaki oh.
Ayun oh.
Dalawang hagis lang to mga idol oh.
So, grabe talaga.
Mga lalaki.
Masaksihan niya rin yung kung gaano karaming tilapia dito sa Taiwan.
Ganda oh.
Iyan oh.
Ay sabi niya, Villegas Aris, aray.
Mas malalaki tilapia rito kaysa sa Taichung.
Pa-shout out mga tropa ko sa Lingko,
Di, matataba dito. Doon,
Ano ba ano?
Taiwan, Idol Digs, napugi sa lahat ng pugi.
mataba. Doon, pahaba.
Ayan.
Ay, ganun sana. Sana all.
Sana all, sana all pugi, no?
Sana George.
Buti tayo, gwapo lang.
Ala, ah, ah, doon ala.
Tayo gwapo lang.
Sana all.
Dolar.
Dula.
Maliit rin.
Ayan. Maliit pa yun, ah.
Malit, malit.
<laughs>
Gustong bumalik eh.
Grabe talaga. Ah, dito pa sa ano na to ay sobrang lakas ng agos ng tubig mga idol.
Oh.
Grabe kalaki ah.
Lalo pa yan sa baba. Pero,
Lakas ng agos. Eh.
Oh.
may sabit ata dyan sa baba.
Abay, laki oh.
Putian.
Sobrang laki niya, no?
Yan ang pinakamalaki.
Grabe yan mga Idol Dix.
Kaya nga.
Galing.
Uh. <laughs> Sayang. Parang sibrim lang eh, no? Parang sibrim lang.
Pang-ihaw na.
Laki ano?
Tulungan natin. Yan mga idol.
Ayan, pinaparte mo na, idol.
Uy.
Bali, lima tayo.
Nagtatabi na po yung nahuli niyang lalaki.
So,
Galing ni Idol Digs Art.
Uy.
Oh.
walang lamangan, idol, ha?
Mm, isa sa'yo.
Siyempre,
Grabe yan.
Dalawa sa akin.
yun lang.
<laughs> Walang alamangan.
<laughs>
Eh, isa lang sa akin yan.
Grabe yan.
Panalo na yan.
Di, may isa sana malaki.
Pang fish fillet.
two, four, six, pitong, pitong piraso. Parang isang ano na eh. Isang dipa.
Pang fish fillet, mga idol. May isa pang ano, pang uh, sugba.
Grabe to mga idol oh.
Ayan, oh. Nakakatakot na humawak ng tilapia kasi matatalas yung ano nila.
Pitong, two, four, six, eight, pitong piraso. Isang dipa.
Oh, hindi pa inayos yan. Ako, ilalim pa natin yan.
Hmm.
Ayos yan ang ayos.
Diyan ka muna. Tingin ka dito.
Picture, picture.
Hmm.
Dalawang hagis pa lang. Parang baliktad. Okay na, baliktad natin.
Goods na yan.
Ayos na.
Pugi.
Okay.
Hawakan ko muna.
Hawak mo yung malaki. Ilapit mo dito. Iyan. One, two. Okay.
Ah.
I ilapit mo ganun. Iyan.
Thank you, thank you so much for watching.
One, two.
Please subscribe my
Tago mo konti yung kamay mo doon sa likod. Yung isa. Yan, yan, yan.
Pero natin nahuli.
Dami mga idol. Malaki.
Grabe, puti.
Ganito yung nabaril ko sa Facebook, malaki. Two and three four.
Puting-puti.
Mga lods, so ito na yung nahuli natin mga lods.
Sabi mo lagyan ng hala.
Marami-rami na rin to. Ayan. Lalaki.
Ay, hala na lang ito dapat.
Hanggang sa susunod muli ng ating pag-vlog mga lods. Maraming salamat.